Araw-araw napapapunas ng kanyang mga panindang mga auto supply si Joy. Ang mga ito kasi laging naalikabukan mula nang simula ng paghukay sa tapat ng kanyang tindahan.
Super na po, um, kahit kasi kumakain ka, pumapasok yung ano, yung alikabok po sa ano, sa bibig. So na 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 na, na, na- nararamdaman mo nga yung mga ano, yung grits ng ano, ng alikabok. Ganon po. Tapos sa sampay din po, sa mga paninda po.
Halos mapasuot na rin ng face mask ang mga bumibili sa kanyang store gaya na lamang ni Arnold.
Yung mga yan, alikabok, tapos yung mga bato, tumatalsik. At nag, laging nagkaka-traffic dito eh. Kasi dahan-dahan yung mga sasakyan. Maraming nasisirang sasakyan yan.
Ang tinutukoy nilang paghukay ay ang pipe laying na ginagawa ng Baguio Water District. Perwisyo na rin daw ang proyekto sa ilang sasakyang dumadaan dahil sa putik mula sa ginagawang paghuhukay.
Yung kaban kasi, hindi pwedeng one hit eh. Ah, paatras pa bago ka makakuan. Makabante. Mabuti hindi ah, mabuti hindi gaano ang ulan ngayon.
Dahil dito, hiling nila ang mabilis na paggawa sa proyekto.
Kung maaari sana eh ayusin lang mang mabilis para matapos na agad. Kasi yung hukay kasi sa mga kalsada eh, walang katapusan eh. Pagkatapos hukayin, tapos sisimentuhin, huhukayin na naman.
Dapat ang gawin nila, bilisan naman nila para hindi na pipermisyo yung mga tao rito sa Barangay San Carlos na to.
Humingi naman ng paumanhin ang ilang trabahador pero anila binibilisan na nilang paggawa sa abot ng kanilang makakaya.
Ah, ginagawa naman namin yung trabaho namin, pero hindi ko alam kung bakit umabot kami ng April, ma'am. Kasi medyo kung pagdating sa proseso kasi, lahat ng bigay ng proseso ginawa namin eh, kaya medyo na matagal.
Ti in in ka in in kwa kadakwadan hanyo nga pabayagen. No kinaliyo kuma ikabil yon D J nya na D J J hose nga linya, uh, kumpaken yon, buhusan yon. Ket kunada met piman day engineer, wen si ta isumot lang ti instruction mi ijay kontraktor. Nga no mabalbalin ket uh, han nga pabayagen ta.
Sinikap ng news team na kunin ang panig ng Baguio Water District pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag. Kung sakaling matapos daw ang proyektong ito, mas marami naman ang masaserbisyuhan ng Baguio Water District na kinakaharap ding problema ng ilang residente sa barangay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.